Another day, another shop mga busing. Sa mga bashers ko dyan na gusto may easy target na laban, kahit yung mga kapitbahay ko dito, kahit yung mga taga dito sa lugar namin na ayaw sa amin, pwede nyo itong labanan, two four ang timbang nito. Abangan natin. Malapit na itong ilaban ni Kuya. Si Kuya lang ang maglalaban dito sa manok na to. Kita nyo, burlasoy na burlasoy. So, two four ang timbang nito, maghanda na kayo. Maghanda kayo ng pang ano. Kasi easy target tong makakalaban nyo eh. Wala namang problema sa akin, laban, laban tayo, walang samaan ng loob kahit matalo nyo ako ng ilang beses. Kasi nga, marami kayong sinasabi sa akin eh. Pero sige lang. At, ah, uh, yeah, yeah, yeah. Ako hindi naman ako natatakot sa mga manok nyo eh. Manok lang yan eh. Kahit galing pa yan kay Biboy Enriquez, kahit galing pa yan doon sa Mount Banahaw, kahit kanino yan. Basta manok lang. Eh, alam nyo naman, ah, minimum lang yung sugal ko sa mga manok. O, abangan nyo. Ah, ang magtatari dito si si Ariel. O, sige.